Vlog dahil vlog.
Hey guys, ngadto mi Malapascua. Ah, mga kapano. Ah.
Mag-relax kami kaya amo.
Yeah. Malapascua idol. Hi.
Mga anak. Mga baktin pang
Pambili na ilang mga baktin kay para makaadto Malapascua.
Buho na na po, daw na.
Alingaw-lingaw lang pud panagsamay lang ni sa usa ka tuig ni gani. Sa 5 ka tuig na ikausa. Diyan namin sa pambot, guys. Janaya. Sabot-sabot rin rin ako mag-booking mo. Malapaswa, Karnasa, sa pa to day? Sa pa to pangan?
Nasa ugwan.
Karnasa, Higatangan. Kontak lang mong Marjib. Higatangan Island. Sa pa to? Si Atos North Pole. Tara. Ito na si kan Rock TV. Mamana ko na siya. Brato ra dire. Ay, ay. Abot ta dire mga life jacket. Kompleto ni safety ta.
Life jacket.
So kini nga time, guys, nagandar na ang pambot. Excited na mi ngadto sa Malapascua. Ang una namo ngadtoon is ang Malapascua jud kay nindot man jud kuno didto ah. So ang among sakyan ang kining Janaya jud nga pambot kay masabot ra ang presyo ani, guys. Mao to, guys, ganahan ko magkape, nagkape usa ko. Akong gipakita sa inyo, nagkape ko diri ah, kay para mainitan pod akong tiyan. Unya ako ipakita sa inyo ha, ang nagdala sa pambot si Mark J Photography Vlogs. So mao ni siya, guys. Timing jud kayo nga ang among biyahe pod linaw pod kaayo, kaluoy pod taon sa Ginoo. Sa mga 2 ka oras, guys, nga amo ang pag-abot diri ah, nakita na jud namo ang isla sa Malapascua. Mao nga ang kada usa isiguha dag cellphone kay i-vlog mo.
So, diyan na tas Malapascua, guys. Puti king bus eh. Wow. Ulit ang dagat ani. Kara si Rock TV ay andam na, guys, ang cellphone para mag-vlog. Ah. Pati ay. Grabe.
Hapit na mi ani modunggo, guys. Layo pa lang gani makita na nimo ang white sand. Puti kay ilang balas ay. Nya tin-aw kayo ang tubig sa dagat, limpyo pod kaayo pod. Wala kay basura ang imong makita ba. Mao to nga sila nga akong mga kauban nag video video pod sila kay ila pong i-upload pang reels. Ilaha pong nga <clears throat> i-vlog pod nila ba. So ako diha dito ko sa likod, naglabay ko sa angkla. Nindot jud kayo ang Malapascua, guys. Sa nangita diha o gustong mag-relax o gusto mag kanang bakasyon, mag-island hopping. So diri sa Malapascua okay pod siya. Okay pod siya. Unya sa nangita pod kasakyan pod naa pod kini nga pambot kining Janaya. Kontakon lang mi ninyo or si Jeff Salidaga or si Marjay. Sila mo'y makaibaw ani, sila mo'y nagdala ani nga pambot. Lig-on man pud niya, dako pod bisan dali ra pod ang biyahe, labi na kung walay bawd. Igo ang 15 heads ani, guys. So kay dako man ni nga pambot. Kay kami ani gamay ra jud mi kay ang uban wala man kauban pod. Daghan-daghan unta mi nya kay ang uban busy man, wala kauban, basin sa sunod. Nya ako po ipakita sa inyo ang among gikatulgan dito ang brato ra. Diri sa Tres Marias, guys, naa pod siya kaugalingon nga lutuan kung gusto mo magluto nya sugbaanan.
So, mao na imong higdaanan diri.
Naka-hotel na dahil, guys. Dire.
Sa asa ta? Asa ta? Asa ta?
Dire, guys.
Diri kay medyo brato-brato ra diri. Brato ra. Dili brato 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 ra.
Barato ra diri ah, guys.
Makabrato jud ta diri.
Nya libre na kuan.
Humot kaayo, limpyo. Okay na kayo.
Nya mo din ni si guys.
Mao na si konsehal nakadaog man ni siya. <laughs> Konsehal. Ya, na nindot kay na CR niya, napoy vlogger diri.
<laughs> Dari sugat-sugat pud mi oh.
Human og plastar sa among mga gamit, mingadto dayon mi sa beach oy, sa North Beach. So mao ni sila ang mga kauban.
Ti wala na 0.5 imo te.
Yeah.
Imong kamera.
0.5.
Kanang ganan mo makita tanan mo na. Alawas.
Wa, amot ka.
Kana na ah? Aw kanay 0.6 bitaw pod ni. Na layo kay kita og sinaras dool.
Asa may dapit day?
Tapos Malapascua.
Kabunghan man noon ay. Lumagsa na no. Tara karnasa ay bantang kayo. Tara atubangan.
Okay kay diri ay. Asa ni san? North, North.
Mo ni North Beach. Ari ko pirmi mo vlog.
North Beach. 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 <laughs> Dara si kuan ay. Rock TV. Ah,
Gusto mo tala diha.
Rock TV.
Okay ra mo diha. Diha lang mo ha.